Ay, gastos malala guys, takte. Kung nakikita nyo, kalat lahat ng sealant ko. Dahil dito sa pusang galang butas na to. Ay, palit gulong agad. Di man na nasulit. Ayan. Kumalat yung sealant din dito sa may center. Tsaka doon sa likod na yun. Kumalat talaga. Palit gulong tayo nito. What's up, what's up mga ka-homies? Magandang umaga. Umaga pa? Oo, umaga pa. And ZERATV muli. Agad-agad. Umaga-umaga pa lang. Eh, may nangyari kasi si Zero Q, no? Siya ngayon. Yan. Baklasado na yung ano niya. Itong ano niya. Yan. Itong swing arm. Mga bolts. And ito siya ngayon. Yan. Ito lang. Yan, kung nakikita nyo, binaklas ko yung swing arm. Kasi na-flat tayo. Butas yung gulong natin guys. Ayan. Kung nakikita nyo, umiiyak pa yung gulong natin. Sa kadahilanan na hindi ko alam, siguro talagang napasukan to ng tornilyo eh. Kaya pala napapansin ko, lagi siyang flat. Lagi akong hangin ng hangin. Yung pala may tama na talaga yung gulong. And ayan, kung nakita nyo naman, nagkalat lahat ng sealant. Ayan, sobrang dungis sa motor ko ngayon. Ayan, pati dito at dito. Nagkalat lahat ng sealant. Kaya ngayon, naghahanap ako ng second hand tire lang muna. Yung goods pa yung tread kasi wala pa akong budget. And yun muna yung kakabit natin dito. Paalisin ko yung gulong, yung mags. Na tayo sa ano, vulcanizing shop para ikabit yun, then tsaka natin salpak ulit. And papalit ko na dito yung malaki, 130, 70, and 13. Yun na yung papalit ko rito. Para wala tayo, para maganda yung ano, maganda yung diameter ng gulong na yun. Maganda kasi yung pang road talaga eh. Kasi yun talaga, ayoko kasi nung parehas ang ano, size na gulong. So ganda yung malaki yung sa likod, maliit sa harap. And hope you enjoy this vlog. Makatulong sana sa inyo to, like. No, makatulong sana sa inyo to guys. Okay, ito yung ating mags. Version 2 mags po ito. Talagang napaka-goods ng mags na to. Tibay siya. Wala pang kung anong sira yan. Wala talagang gulong yung nakadali sa atin. <laughs> And ito na ating maduming si Zera Q. Ito ay naku, pati pala sa airbox. Kumalat lahat. Ayun, ako kailangan kuskusin lahat to. Ay, ano magagawa natin? Wala naman tayo magagawa kundi linisin to. And kinaganda rito, Ngayon, actually, dalawang beses na ako nakapagbaklas ng 150. Ito na yung pangalawang beses. Yung unang beses, 150 Fi din. Kaya alam mo, medyo may diskarte na ako. Tsaka alam ko na yung paano mga babaklasin dito sa rear mags, no. Ayan na. Actually, naghahanap ako ngayon ng second hand na gulong. Actually, wala pa nagre-reply sa akin. Once may nag-reply na, I'll update you guys para ma-deliver dito yung gulong and mapalitan to, madala sa vulcanizing shop. And that will be all. Update ko kayo once may gulong na tayo.
A few moments later.
Okay guys, ito na. Safeway tires ang ating nabili. 130/70 by 13. Na stock natin is 130/60 13. Kaya medyo mas malaki to kumpara dito. Ay, buti na nakahanap tayo na medyo mura. Bili ko po dito 1,350. Sama na yung sealant at pito. Yan, mapapalitan natin to. And pupunta tayo ngayon sa vulcanizing shop para malagay na to. Let's go!
Ngayon pala ako makakita yan.
Ha?
Ngayon pala ako makakita.
Ah, ganito. Mas okay talaga yung ganito, kuya.
Galing eh, no?
Tuloy-tuloy na. Oo, konti na lang ng sealant.
Ay, sealant, no?
Natapon lahat eh.
Pandikit yan.
Use oil, kuya.
Ah, akala ko pandikit.
Hindi, para ano yun eh. Para di umano yung hangin.
Ang galing, no? Tapos yun na yun. Tapos pag dikit nun, ano na, hindi na sisingaw.
Oo. Oh, depende. Oh, depende kung tubeless, kuya.
Di ba?
Oo.
May sealant.
Meron po. Oh. Ito kaya. Kahit yung pito, hindi na, kuya. Yung, oh, kahit yung ano na lang po. Stock.
Ay, sorry. Galing naman. Kasi hindi na siya sisingaw.
Eh, hindi ko alam kung ano yan, suspension yan. 130 by 70. Ah, sa akin, palalagay ko doon 120 by 70.
<laughs> 120.
Para medyo umano. Ang galing, no?
One eternity later.
Oh, wow. Oh, medyo traffic na. At pala di muna umalis ng... Pala maaga umalis. Hey, what's up mga homies? It's your boy, ZERATV, yeah. For another brand new vlog. And continuous tayo ng ating explanation and vlog about sa rear tire na ating in order. And kamusta naman ang performance nitong Safeway tire sa ano, sa basang daan? Like, ayun nga, goods na goods din siya, makapit at makapit talaga siya. Wala akong reklamo guys. Makapit talaga. And sa quality na makakuha mo sa 1350 na ano, na presyo ng rear tire, no? Talagang sulit na yung ano, sulit na yung presyo niya at sulit na rin yung performance na mabibigay niya. Kaya yung harap nito, hindi ko pa alam kung kailan ko papalitan. Siguro sulitin ko muna kasi okay naman sa akin. Papagas siguro ako ngayon. Then pakita ko sa inyo yung itsura ng rear tire natin. Pero hopefully na makapagpagas tayo ng mga ayos-ayos. Ako yung vlogger guys na hindi nagpo-full tank. <laughs> Wala, cheap ako eh. <laughs> Teka lang. Ba't dito? Leaded pa sandaan. Ay, 500 pala to boss. Ha? Ah, sige, digilid na lang ako. Teka lang. Oh. Saan ba yun ako? What? Wala bang pero nilagay rito? Boss, meron pala ako sa... Nasaan na? Ay, di na, di na. <laughs> Sige, okay lang. Hindi ko napansin, meron pala ako sandaan. Sorry. Okay. Thank you. Susunod kasi ilagay mo sa wallet yung ano mo, pera mo. <laughs> Alright. We're rolling back, baby! Okay, paano tayo mag-saan ko kaya ano, mapapakita sa inyo yung itsura nito? Ayun lang. Hanap tayo ng maganda-ganda postuhan. And yung ano, idagdag ko yung info na to about dun sa ano natin. Kung magpapapalit kayo ng gulong, doon kayo sa ano, shop, tire shop, or vulcanizing shop na may na may machine. And recommended talaga na may machine guys kasi para po hindi magasgasan yung mga mags na gamit ninyo. Lalo na kung kayo po ay naka aftermarket na mags, na ingat-ingat kayo, na ayaw nyo madumihan, na ayaw nyo magasgasan. Recommended talaga na mag machine. Kasi pag dipokpok kayo, matik, ang pangit ng may resulta niyan at possibly na masira ang inyong mags. Hindi naman masira, magasgasan lang ang inyong mags na pinakaiingat-ingatan nyo na for 10,000 pesos na mags, no? <laughs> 10,000 mags? Ay, mga 5K mags, no? Napakasaklap niya, napakasakit. Kaya papalit kayo doon sa mayroong machine. Huwag kayo sa dipokpok. Magdedepokpok lang yung mga kotse. O yung mga dump truck na malalaking truck talaga. Yung binupokpok talaga yun. Required na pokpokin yan. Ayun, dito tayo guys. So, pakita ko sa inyo yung itsura ng ating gulong na ipinalit sa ating Easy Ride 150 Fi. Here it is. If you saw this video, napakalupit. Teka lang. Ay, putya na to. Muna yung ano ko ah. Ayan na. Mukhang mali yung pagkakalagay ko nito. Mukhang baliktad eh. Alright guys, ito. Ito yung ating Easy Ride 150 Fi na naka 130/70/13 na gulong. Ayan. Super goods yan guys. Sobrang lapad niya. Ayan. Titingnan natin na sa malayuan. Yan. Ayan. Mas maganda ang itsura niya na malaki ang gulong sa likod kumpara sa same sila ng size. Mas maganda talaga yung oversize na gulong sa likod. Then sabi nila ay magkakaroon daw ng slightly changes sa gas consumption pag nagmalaki ka ng gulong, nag-oversize ka ng gulong. And I don't know, tingin ko it makes sense naman. Kasi masyadong malaki, pag masyadong malaki gulong mo, it comes with a power talaga. Magmamalakas talaga na power na kasi mas malaki yung gulong mo, mas malaki yung weight niyan, mas mabigat. Kaya mangyayari talaga, mas malakas Mas malakas ang power na kailangan para iikot yung gulong. Kasi malaki nga naman. Kaya kailangan na kaya magtataas siguro or magbabago na slightly yung gas consumption ninyo. And if you enjoy this vlog, please like, share, subscribe sa ating channel, ZERATV, for more Easy Ride 150 FI contents, no? Dito kay ZERA Q. And salamat talaga guys, kahit tagal ko mag-upload, nanonood pa rin kayo, inaabangan nyo yung mga uploads ko. Kaya thankful talaga ako sa inyo guys, sobrang thankful ako. And hopefully, makapag-upload ulit tayo ng mga ibang vlogs, no? And yung sunod na vlog ko is yung itatopic ko yung mga warranty na tinakil ko dito kay ZERA Q, ano. Kasi napalitan na to, tsaka yung sa headlight. And if you enjoy this vlog, like, share, subscribe. This is ZERATV, ride safe sa lahat. ZERATV out, bros.